Hello guys! Magandang gabi po sa ating lahat and welcome back po sa aking channel. So ngayon guys ay August 10, Saturday. Yan, nagsara na pala kami ng tindahan guys kasi magte-10 na po ng gabi. <laughs> Yan, late sarado na, mga 9 siguro kami nagsara. Tapos after kumain, tapos balik ulit ako dito sa tindahan. So mag-share tayo guys ng tips, idea para maiwasan nating malito, maloko, at saka malugi sa tindahan. Sa akin guys, ito ginagawa ko bago ko sinisimulan yung aking pagtitinda, sinisigurado ko guys na pag yung customer bumili, like naghanap na siya, namili na siya ng mga bibilhin niya, at nilalagay ko na at nilalapag ko na sa harapan niya. Di ba minsan may mga customer na inaabot na agad yung pera. So, pwede natin sabihin guys na hawakan niyo muna yung pera. So, yun yung standard ko guys para in case lang na mangyari na sasabihin, di ba, may mga ganun kasi, nakakalito din kasi yung ganun. Sasabihin na tanggap mo na yung pera, binigay na sa'yo, pero hindi naman pala, di ba? Minsan hahanapin mo sa loob ng tindahan mo, wala kang makita, di ba? Para at least alam mo na ganun ang way mo sa pagbebenta. After na mailagay mo na at maibigay mo na sa customer mo yung mga bibilhin niya, saka mo hihingin yung pera. So in case naman guys na may pahabol, basta suklian mo muna. Saka mo na lang ulit kuhanin yung gusto niyang bilhin at hingin mo ulit yung kanyang bayad. Ganun. Siyempre guys, tandaan nyo yung mga nilalapag nyo, di ba? <laughs> Kasi baka may iba kasi na may kasamang bata, tapos binibigay na at kinukuha na ng bata, baka hindi mo makompute, di mo madagdag, di mo ma-add doon sa, di ba, sa binibili nila. Tapos, dapat guys, pag tumatanggap tayo ng pera, sasabihin natin, receive like 100, 200, ganon, 500. Kasi minsan, maaalala natin yan sa isip natin. Di ba? May mga customer na sasabihin, ang pera daw niya is 500 pero 100 lang pala ang natanggap natin, di ba? So, maaalala natin, alam ko, di ba sinabi ko sa inyo at binanggit ko nga po na ang pera nyo is 100 lang, o, di ba? So, safe naman ako guys ngayon kasi may CCTV, pwede na kaming mag-check, di ba? Yan. So, ano din guys, pinaka-importante din to guys, yung mag-check tayo ng pera. Dapat talaga guys, kahit mga barya-barya, titingnan talaga natin yan guys. Kasi minsan may halong token, yung iba naman may 25 cents, akala nila siguro piso. So, di ba, lugi na tayo doon. Saka yung mga barya guys na kalawangin kasi hindi na talaga siya tinatanggap sa bangko. So, wag niyo na rin tanggapin yon. So, sa mga papel-papel naman guys, Ako, tumatanggap ako ng mga luma kasi padala ko sa aking Diyosawa sa bangko para ma-deposit niya, para hindi nag-iikot na dito. Kasi minsan, sobrang luma na talaga guys na mga like sa 20s. Ang daming mga ganun na 20s, sobrang luma na. Minsan burado na nga yung mukha at saka yung parang nangingitim na, 'di ba? So yun, tinatanggal ko na yan guys. Pinapadeposit ko sa kanya. So dapat talaga checking talaga guys sa pera kasi minsan merong, 'di ba, yung ang kabila 20, kabila 50, pinagdikit lang, <laughs> 'di ba? Ayun, luging-lugi ka na talaga doon. Tsaka syempre guys, alam naman natin paano mag-check ng pera, 'di ba? So yung naka-emboss yung Republika ng Pilipinas, yung may watermark na nakalagay kung magkano, like sa 1,000, 500, 200, 100, lahat naman ng papel ay mayroong ganun, 'di ba? Tapos yung mga ugat-ugat na pag ginamitan mo ng money detector ay umiilaw-ilaw siya, 'di ba? So mabilis lang naman mag-check ng pera. Like gaganon mo lang siya, 'di ba? Makikita na natin kung totoo o hindi yung pera. So minsan guys, hindi talaga maiwasan na may mga customer na nagmamadali. So lalo na sa mga baguhan, talagang iwasan yung magpataranta sa customer guys, kasi yun talaga ang isa sa dahilan na pag nalito ka, 'di ba? Baka na ano ka na, nabudol ka na. So dapat ano dapat ka, yung first come first serve basis ka dapat sa customer. Kung ikaw ay matagal na sa pagtitindahan, 'di ba? Parang ano mo na yun eh, nagagamay mo na kahit may like magpapaano lang, magpapaload pero may in-entertain ka, kaya mo na siyang gawin, 'di ba? Lalo na kilala mo naman na, kahit hindi mo kakilala guys, pag ano lang na, ay kahit isa lang yung bibilhin niya, pwede mo na siyang pagbigyan, 'di ba? So, basta sa mga matatagal, 'di ba? Pero sa mga baguhan guys, wag muna kasi talagang yan ang magpapalito sa inyo talaga. Pag may GCash naman kayo guys, huwag niyong kalimutang mag-log sa cash out. Kahit cash out lang. Kasi, 'di ba, yun nga, na-experience ko na yan dati guys, na yung tatay, yung anak kinuha na yung pera, tapos yung tatay mga bandang hapon ay kukuhanin din yung ganitong reference number. So, 'di ba, at least alam ko kasi mayroon akong log. Sinabi ko sa kanya na nakuha na, umaga pa lang. Yon. Tapos, para maiwasan natin kasi 'di ba, ang dami-daming balita ngayon na nakikita natin na pag like sa lalo sa gabi guys, yung naglo-load tayo, nag-GCash tayo, lalo't hindi natin kakilala, 'di ba? Layo tayo guys sa bintana, yung hindi abot yung ating cellphone kasi usong-uso yung hablot, 'di ba? Takbo agad. Eh ako ganun ako guys eh.
Pag lalo sa gabi, di ko kakilala, ay nako, nasa gilid na ako niyan. Tapos nasa baba yung cellphone ko. Hindi pakita, <laughs> hindi talagang dito yung cellphone ko. Tapos minsan dito talaga ako sa gilid. Hindi talaga ako yung ano. Tapos may iba naman na gusto magpa-picture. Lalo hindi ko nga kakilala guys. Ayan. Kinukuha ko yung cellphone saka ako pinipicturan. Ganon. Para safe tayo, 'di ba? So wag tayong mahiya ng ganon guys. O pwede, reference number, ibigay na lang natin. Ganon. Kasi mahirap na, 'di ba? Baka bigla na lang hablutin yung ating cellphone. Yan, sa paglo-load naman guys, kung naglo-load kayo sa tindahan ninyo, pwede ipalista nyo yung number. Ako naman guys, hindi na ako nagpapalista. Ano lang, pinapa-dictate ko sa kanila, tapos kino-confirm ko ulit, binabanggit ko ulit sa kanila kung tama yung number na binibigay nila. Siyempre, pag sa GCash naman, di ba, may pakikita mo naman yung pangalan. So, bago mo isi-send, check mo muna kung tama. Tanong mo muna sa customer kung tama ba yung pangalan. Or kung hindi ka, ano, pakita mo lang yung ganyan. Pakita mo sa kanya. Tapos ako kasi tinatakpan ko yung laman ng aking <laughs> GCash. Basta pinapakita ko, tama ba yan? O, yun. Ganun. So, yun lamang guys, yung mga simpleng tips na binibigay ko kasi ito ay experience ko talaga to sa aking tindahan. So, yun lamang guys, ang aking sinishare. Maraming salamat sa panonood. Paalam, bye-bye.